Mga ka-idol, ito na ang ating hinihintay. Ha? So hinihintay po to ng taong bayan. Ha? So si Senator Rodante Marcoleta, mga ka-idol, yun ang hinihintay ng taong bayan na umarangkada na sa Senado, mga ka-idol. So siya ang naghawak ngayon ng Blue Ribbon Committee, mga ka-idol. Ha? So kayo dyan, ha? Oh, mga congressman dyan, kumusta naman kayo? Humanda na kayo, umaarangkada na po si Senador Rodante Marcoleta, mga ka-idol. Ha? So yun ang ating inaasahan ngayon, mga ka-idol. Ha? Mga nagsiwalat po sa mga tiwaling mga empleyado, ha, sa gobyerno. Oh, lalo na yun sa mga congressman. Ha? Sa kasi nililikramo na po, mga kaidol, ang ating presidente. Ha? Sa grabing talamak na korupsyon, mga kaidol. Lalo na po yun sa yung project dyan sa mga DPWH o sa ano pa mga project dyan. Ha? So ito na ang hinihintay natin, mga kaidol. So panoorin po nyo ang tirada ni Senador Rodante Marcoleta, mga ka-idol. Okay?
At binanggit din po ninyo sa inyong speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y nagsususpetsa at maaaring sila pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito?
Malamang itong sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyalis ng DPWH na kasangkot o kasabwat sa pagpapatayo nitong collapsed bridge nito sa Isabela.
Siguro po ang mas tamang isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mr.
Malamang po.
President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh.
Kayo po nakakaalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives.
Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo.
Ginoong Pangulo.
At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon. Mr. President, Your Honor.
Hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako sapagkat hindi po ako nanggaling sa House of Representatives.
Bakit naman po hindi kayo makakasagot? Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po ang nanggaling sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, Ginoong Pangulo.
Talagang marami, ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon.